Hello guys! Tara, samahan ninyo kami sa aming biyahe pauwi sa lugar ng aking amo. Nanggaling pala kami sa kabilang city dahil ang amo ko ay may appointment. Meron siyang reunion kasama ang kanyang mga colleagues, mga katrabaho niya noon. At yung meeting time nila ay nabook ito ngayong araw. Subalit ito ay nirebook na lang dahil nung talagang original date kung saan nila sinet up ay masama rin ang panahon. Yun ay may nagkaroon ng red rain. Tapos, ito naman, nung sinet up nila ulit, binook nila ulit. Nitong araw nito ay ganun pa rin. Maulan pa rin dito sa Hong Kong. Masama ang panahon. That time na nagbiyahe kami ni Lola ay may babala na sa Hong Kong Observatory sa weather forecast ng Hong Kong na may amber na parating, na may yellow rain. Subalit, nung kami ay papunta muna nung sa city is maambon pa yun. Itong biyahe na to ay pauwi na kami ng bahay at ayan, naabutan na kami ng yellow rain. Tinatawag nilang yellow rain dito. Kaya eto, nung kami ay nagbiyahe, ay talagang sobrang lakas ng buhos ng ulan. Subalit, yung driver naman ni Lola ay mahina lang naman ang patakbo kasi syempre, dito sa Hong Kong is limitado lang naman talaga ang pagpapatakbo ng sasakyan. Grabe talaga yung buhos ng ulan. Sa katagalan ko dito sa Hong Kong, ngayon lang ako bumayahe na may ganitong panahon. Kampante naman si Lola na pumunta sa meeting place nila na mag-attend sa colleague nila, sa reunion nila dahil sa ipag-drive naman siya ng driver. At hindi naman masyadong malayo yung lakarin ni Amo at pagkababa lang ay yun na yun yung restaurant. Nung dumating kami noon, nung meeting time nila, wala pang ulan, ambon pa. So eto na nga sabi ko, kami ay pauwi na. Medyo malayo pa yung babiyahe namin kasi kami ay nasa kabilang city. Si Amo naman, yung bahay niya ay nasa main city, nasa Hong Kong side. Kaya eto, kami ay babiyahe pauwi sa lugar ni Lola. Bago kami makarating sa bahay ni Lola is kailangan muna namin dumaan sa isang tunnel. Dito sa Hong Kong may mga maraming tunnel na pwede mong daanan. Subalit mas pinili namin yung tunnel na kung saan na mas mura ang bayaran. Yung tag 20 Hong Kong dollar. Kasi may isa dito na kung saan malapit sana sa lugar namin na pwede lamang ibiyahe mo siya ng 15 minutes ay makakarating ka agad sa lugar ni Amo. Subalit, Mas makakatipid kasi dito sa dadaanan namin. Yung sinabi kong malapit sa lugar namin is medyo mahal. 70 Hong Kong dollars. Mga ganun, diba? O diba napakalaki ng difference. O tingnan nyo naman talaga ang as in, bumuhos na talaga ang lakas ng ulan. Tingnan nyo sa mga paligid, tingnan nyo yung view, hindi mo na makikita yung mga magagandang building, diba? Sobrang lakas kasi ng ulan o halos nagfa-fog na dahil sa tinding lakas ng ulan. Kaya eto, tuloy-tuloy pa rin ang aming mahinang biyahe. Ayan, maingat naman yung driver at napakagaling niyang magmaneho. Ayan. So, with the help sa wiper, ayan. So, hindi matatakpan yung harapan. Charot, of course. Yan naman talaga ang purpose ng wiper. Kaya ayan, medyo malapit na kami sa biyahe namin na makarating kami sa bahay kasi late na ako kumuha ng video. Saka ko naisipan na ay kukuha ako ng video para at least mapapakita ko sa inyo yung kung gaano kung ano ang sitwasyon kapag ganitong panahon sa Hong Kong. Pare-parehas lang din sa Pilipinas na kapag na may minsan may malakas na ulan, ganito din dito. So, ayan talaga, nai-enjoy ko yung pagbuhos ng ulan kasi nga sabi ko, first time kong bumiyahe na ganito ang panahon na as in talaga dinig na dinig mo yung bagsak na ang lalaki ng bagsak ng ulan.
Oh, yung bintana ko sa kwarto ko, hindi ko sinara. Patay.
Ayan, syempre siguro mahangin rin pero hindi mo mararamdaman kasi syempre nasa loob ka naman ng sasakyan.
Oo. Iwanan ko kunti.
Kaya eto, mga ilang minuto na lang ay makakarating na kami sa lugar ni Lola dahil ito ay nasa malapit na.
Yeah. Grabe pa naman yung saksakan ko sa mga.
Kakadaan lang namin sa Central.
Yeah.
Tapos papunta na kami ng Sheung Wan. So after ng Sheung Wan is lugar na ni Lola, ni Amo, is Sai Ying Pun.
Grabe talaga.
So mga 3 minuto na lang ay makakarating na kami, pero sobra talaga ang ulan. Tapos bigla akong naalala na naiwanan ko pala yung bintana ko sa kwarto ko ng kunti lang naman. Inalala ko baka pinasukan na ng tubig yung kwarto ko. Well, sa awa ng Diyos, wala naman. Ang pagka-uwi ko talaga ng bahay, talagang sadyang tiningnan ko kaagad. Buti na lang is nasa kabila yung side, yung hangin yata, kaya hindi siya pumasok sa kwarto ko. Kaya eto, makikita niyo yung bridge na to, ito ay dito na sa lugar ni Lola. So, salamat sa pagsama ninyo sa aming kunting biyahe ni Lola. At kami ay liliko na dito sa bandang kaliwa at ito ay ang Eastern Street. Kami ay lulusot dito sa Eastern Street tapos liliko kami sa Sa First Street, sa Sai Ying Pun. So, ayan. So, dahil sa traffic pa at nag-stop pa yung traffic light. So, nag-antay-antay muna kami saglit. Pero, nandito na talaga kami sa bandang baba na kung saan dito sa lugar na ni Amo. Ito yung Sai Ying Pun, Hong Kong. Kaya, eto, ramdam pa rin namin ang lakas ng ulan. Kaya ayan, nasundan namin yung taxi. Ganito pala yung taxi dito sa Hong Kong. Color red. So at ayan, kami ay liliko na dito sa bandang left side dahil ito ay papunta na sa lugar ni Lola, ni Amo. So, medyo ma-traffic, syempre, dahil sobrang dami sasakyan, charots. Ayan, hindi naman marami, sa traffic light lang talaga. So, ayan is tuloy-tuloy lang namin itong road na to at dyan na ang lugar ni Amo. So, hinto muna kami. Ayan. And then, go. Dahil sa go signal naman yung traffic. Ay, stop pa pala. So, kunting stop pa namin. Pagkatapos nito, mga pangalawang kanto is liliko na kami pa right side. At yun na yung lugar ni Amo. Kaya eto, malapit na, patapos na rin ang video na to. At kung tinapos mong manood ng video na to, ako ay lubusang nagpapasalamat. Nagpapasalamat sa iyong suporta at kayo ay sumabay sa amin habang kami ay nasa biyahe pauwi sa bahay ni Amo.